As if naman may maniniwala pa dito sa damuhong ito. Sabi niya, anong kaso ang i- anong kaso daw ako iimbestigahan? Sabi ni Roque. Dahil daw sinamahan niya na magbayad ng arrears or pagkakautang yung um, whirlwind ba yun? Anyway, dahil nasa organizational chart ang pangalan ko ng walang pahintulot, kailan pa naging basihan ng kaso ang innuendos? Haharapin ko ang lahat ng kaso. Kaya lang, anong kaso nga? No, ayan. Yan po ang pautot ngayon na lang si Harry Roque. Magantay ka, sabi ng mga netizens. Marami pong dapat ikaso sa inyo, Mister Harry Roque. Yung pagtatago lang po ng pugante sa inyong bahay. Siguro na may alam niyo yan. Huwag niyo pong maliitin ang kakayahan ng ating mga otoridad, ng mga senators. Dahil sigurado, maraming maikakaso sa'yo. Hmm. Kahit yung mga netizens, sabi nga nung isa, oh, nakakahiya ka, kahit abogado ka, kahit batas pa pairalin mo, di mo malulusutan. Yan, huli ka na, kumbaga bulagta ka na, humihirit ka pa. Nga naman, ang daming hirit, ang daming kung ano-anong alibay na itong si Mister Harry Roque. Pero yun nga, bulagta ka na. Tignan niyo po naman ang itsura niyo, <laughs> kung ano na ang kalagayan niyo ngayon. Diba? Halatang halata na talaga. Hmm, madalas ay hihirit ka pa kasi. Kung wala talagang kinalaman, o kung wala ka talagang kinalaman, hanga ako sa'yo dati, pero naturingan kang magaling na abogado, pero kabaliktaran niya ng pagiging protektor mo sa mga illegal na pogo at abogado ka pa nila. Ito ay, itong mga ganitong komento po ay galing sa mga kababayan natin, sa mga ordinaryong kababayan natin, ha? Pero tignan niyo naman, alam nila, dignidad mo bilang abogado ay nababayaran. Kumbaga, may lagay ang prinsipyo mo, nabibili sa malaking halaga ang nakapalit. Ang pagprotekta mo sa kanila, tanga na lang at inutil ang maniniwala sa'yo. May punto yun, ha? Napakasimpleng simpleng um, paglahad ng kanyang siguro ay pagkaasar at galit kay Harry Roque. Pero may punto. Tanga lang at inutil ang pwedeng maniwala sa'yo. So yung mga drama mo, yung mga pautot mo, minamaliit mo talaga ang kakayahan ng ating mga kababayan. Ulitin ko ha, ang ganda. Tanga lang at inutil ang naniniwala sa'yo. Nako, nasa notice ka na daw ng immigration. So hindi ka na talaga makakalabas ng bansa. Wala ka ng choice kundi harapin mo ito. Huwag ka kasi magtatago ng kriminal. Hindi pa pala basta-basta yung kriminal na tinago mo. Yan, you see, alam ng mga netizens.
Kung ano ang kalibre, kung ano ang kabulastugan netong isang ito. Nanunood po ang mga kababayan natin ang mga hearings sa, dyan sa Senado, nanunood po ang mga kababayan natin. So akala nyo talaga, mapapaniwala nyo ang, ang, ang sambayanan sa inyong pag-appear naman sa mga social media platforms mo, Harry Roque halimbawa? At kuno ay ganito, ganito, babanatan mo naman si Senator Risa Hontiveros at ang iba pa. Sa tingin nyo talaga, sa inyo maniniwala ang taong bayan? Natural hindi. Ebidensya na po ang sumisigaw laban sa iyo, Mister Harry Roque. Kahit tapang-tapangan ka pa, universe na ang gumagawa ng paraan para ipakita sa tao kung anong klaseng demonyo ka. Ngayon, Diyos ko po, no? Ang sakla, pero kung tawagin kang demonyo, ha? Yung tawagin ka talagang demonyo ay matindi yan. So, wag na po kayong masyadong magmagaling. Huwag kayong masyadong hihirit para kahit papano, no, di ba? Kahit papano, may maawa naman sa inyo. Pero sa puntong ito, hindi na eh. Malabo na talagang may maniwala at maawa pa sa mga pautot nyo na ito. Ano daw kaso? Ano daw ikakaso? Maghantay ka lang. Siguro na may alam mo yan sa sarili mo. Okay? Siguro'y alam mo rin na sobrang dami ang pwedeng ikaso sa iyo dahil abogado ka. Pero nagmamaang-maangan ka at gusto mong lokohin at iligaw naman ang kaisipan ng mga kababayan natin. Malabo na yan. Good luck.